Hello po mga kadeliver, kadriver, kapainanti, kabiyahero. Mayroon po ako sa inyong tape. Ibibigay na tip, tips para sa kaalaman po. Kung kayo po'y ma walang preno or clutch, ganito lang po ang gagawin nyo. Ito po, inorder ko pa ito sa Shopee, pinapadala pa lang. Ito po yung motor sa wiper motor. Ang gagawin nyo po, kuhanin nyo ito or gawin nyo na lang. Ganito lang style ang gawin nyo. Tapos lalagyan ng wire. Ganito lang po siya. Kumuha, ilagay mo ang isa sa positive at ito sa negative. Ganito po siya. Tapos ito naman po ang ilalagay mo sa bleeder. Doon sa ilalim ng gulong. Kung hindi, doon naman kung sa, sa clutch, doon sa ilalim din ilalagay mo. Tapos buksan mo lang yung takip, yung lagayan ng brake fluid. Ganito lang guys ang gagawin nyo. Itong wire, dalawa to. Ilalagay nyo guys sa positive, tapos ito naman negative. Ganito lang guys gagawin nyo. Magdadaloy dito ang fluid guys. Itong dulong ito, ito ang lalagay mo doon sa ilalim, doon sa gulong, yung sa bleeder screw, sa preno or sa clutch. Ito guys, tingnan nyo guys. Basic lang, basic lang siya guys. Hindi mo na kailangan magparatapak. Yung sige lang tapak-tapak mo kasi ang tagal nun. Ganito lang guys, oh. Tingnan nyo guys. Ang lakas niya guys. Kapag ginanito mo siya guys, hindi mo kaya yan ganituhin. Tutulog ang kamay mo. Kaya kailangan guys, kahit saan ka magbiyahe, mayroon kang ganito guys. D I Y guys. Sariling gawa lang yan guys. Yan lang guys. Salamat. Salamat sa inyo guys. Share and like. Madali lang siya guys. Tingnan mo guys, oh. Basta ito lang guys, lalagay mo lang, bubuksan mong bleeder screw. Alam mo naman yun. Ganito lang guys, oh. Tingnan mo guys. Dadaloy dito ang fluid set niya guys. Ganyan guys, oh. Nilalagay ko dito kasi para hindi masayang yung fluid. Ganito lang gawin nyo guys. Basic, basic lang yan. Mga ka-deliver, kapainanti, ka-driver, kabiyahero, ka-mekaniko. Basic lang yan guys.